Nakita akong mga nangyari doon sa isang road accident sa North Cotabato. Dapat sana hindi yung ang nakita natin ay nagbibideo yung mga tao doon. But anyway, before we continue our discussion, please subscribe on my YouTube channel, follow on my FB page and TikTok account, like, comment, and share. Mag-Istorya Ta Info Vlogs. This is your host, Ardison Tolibas Arsua, aka Papa Ardy. Umaapoy na yung sasakyan. At doon sa video nakikita natin may humihingi ng tulong, di ba? May kamay na gusto pang mabuhay. Eh, bakit ang nakikita natin doon mga tao nagbibideo? Para saan? What for? What for? Bakit may nagbibideo? Aanhin mo yung video. Instead na nag-video ka, ba't di kayo naghanap ng tubig para buhusan ng tubig yung umaapoy na sasakyan? Yung kamay na humihingi ng tulong doon habang nasusunog. Ipalagay na natin, ayaw mong lumapit, baka pumutok pa yung sasakyan na yun. Eh, ba't di kayo naghanap ng mahabang kahoy o mataas na kahoy o steel bar, something, para ibigay nyo doon sa taong nasusunog? Baka maligtas pa yon. Kaya yung video-video nyo, hindi makakatulong yon. Para saan yon? Para i-post nyo sa social media? Para magkaroon ng maraming likes, magkaroon ng maraming comments, magkaroon ng maraming share. Hindi maganda yon. It was a very frustrating scenario, mga kaistorya. It was a very frustrating scenario. Sinasabi, kawawa naman, kawawa na. Eh, kung naririnig ko, may nagsasabing kawawa naman, kawawa habang nagbibideo. Eh yung sinasabi nyo, kung talagang naaawa kayo sa nangyari, gumawa kayo ng paraan. O, maliban sa tumawag kayo ng rescue, naghanap kayo ng tubig para mabuhusan ng tubig yun. At yun ang pinaka-frustrating, yung kamay na nakikita mong humihingi ng tulong. Bakit hindi kayo naghanap ng mataas na kahoy o ng mataas na ano ba na steel bar para baka masave pa yun eh. Video ng video. It was very disappointing. Sana hindi na mangyari yun. Sana wala na tayong makita na ganon sa social media. Na para bang mas mahalaga pa yung shares, likes, comments Parang ang hinahabol ng mga taong nakakita doon, content eh. Hindi iniisip yung buhay ng tao na dapat sana iligtas, mga kaistorya. Yun lang, gusto ko lang maglabas ng disappointment ko sa nakita kong video sa social media ukol doon sa road accident na nangyari sa North Cotabato na kung saan lumiliyab sa apoy yung mga sasakyan at nakita ko talaga may humihingi pa ng tulong eh. Hindi man lang naghanap ng paraan yung mga tao doon na nakakita. At kung nakita nyo ang video na ito, lahat ng mga nandoon, lahat ng mga nasa actual na pangyayari na nagbibideo-video lang, sana makonsensya kayo sa ginawa nyo. Ito mga kaistorya, bago ko tapusin, sana kapag ka meron tayong maabutan or ma-encounter na kailangan ng immediate na tulong natin, huwag na tayo maghanap ng cellphone para videohan natin. Ang talagang unang papasok sa isip natin ay kung papaano tutulungan yung tao, hindi yung papaano tayo mag-video. Walang tulong yung video na yan. Ganun na ba ang tao ngayon? Anyway, yun lang po mga kaistorya. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Like, follow, and share. And also follow, no, like, follow, and share on my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. This is your host. My name is Ardizon Tolibasarsua, aka Papa Ardie, and have a nice day.